Guys, makikita nyo dito meron tayong LED bulb. Ang problema lang dito ay defect na, so hindi na umiilaw. Meron itong supply ngayon na 220 volts. Ngayon ipakita ko sa inyo para makita nyo kung may supply ba itong socket natin na. So ngayon set natin to sa AC or volts. Ngayon subukan natin kung may supply. Ayan guys, may supply nga itong 240 volts. So yan yung supply natin ngayon sa bahay. Ang problema lang nitong bulb natin ay hindi umiilaw. So busted na. Testing natin guys kung kaya ba natin itong ma-repair. So off muna natin tong circuit breaker natin. Tapos balik natin dito. Ngayon guys, subukan muna natin to. Tanggalin yung cover niya na plastic para makita natin. Ayan. So natatanggal na tong cover niya na plastic. Yan, nakikita nyo dito guys, merong busted na isa na LED dito. Tapos ang gagawin natin ay lalagay tayo ng jumper dito na wire papunta dito sa kabila. Tapos itest natin kung iilaw ba tong LED natin. So meron yang terminal guys, kuskusin natin to para dumikit yung soldering lead natin. So, ngayon, subukan natin mag-jumper kung ilaw ba tong LED lights natin. Yan, umiilaw guys, ibig sabihin marirepair pa pala tong LED bulb natin. May busted lang pala dito na isang LED. Tapos hindi na makadaan dyan dahil sira na yung LED natin at kailangan natin mag-jumper. Ngayon guys, meron tayo ditong soldering iron at soldering lead. So ang gagawin natin, mag-jumper tayo dito para masuplayan itong kabilang LED natin. So kabit natin dito sa kabilang terminal na to guys. So yan, na-connect na natin. So itong LED na to, ito ang gamitin natin pang jumper dito para masuplayan itong kabilang LED natin kasi busted yung gitna, hindi na makadaan yung supply papunta sa kabila dito na LED, kaya naging busted tong LED natin lahat. So ngayon guys, kabit natin to dito sa kabilang LED na terminal. So ayan guys, nakabit na natin yung pang jumper natin papunta dito sa kabila. So ngayon guys, nakabit na natin yung jumper. Subukan na natin kung gagana ba tong ni-repair natin na LED. So on natin yung circuit breaker.